<laughs> Ang fresh ng face. So, ayan siya guys. Ito yung i-share ko sa inyo guys. Yung nagustuhan kong bagong moisturizer ngayon. Kilala nyo ko or alam nyo sa mga nakapanood sa akin na gumagamit ako ng facial device. And yes, padala lang po sa atin yon. Hindi ko naman akalain na maganda talaga siya. At ito po yung facial device na yon. Ayan siya mga mima. Facial device, yun po yung ginaganon-ganon sa ating face. And hindi nyo na kailangan magpa-facial pa para ma-achieve ninyong medyo maganda-gandang clear <laughs> na balat ng mukha. So, ito ngayon siya guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagamit ito. Of course, ito yung isi-share ko sa inyo. Alam nyo yun, pagka bago kayo matulog, o tignan nyo naman, ang dami, di ba? <laughs> And this is from DW. Guys, DW po yan, DW. Alam niyo ba guys, na coconut ito. Coconut Soothing Gel. Natural coconut, 98% soothing gel. O, diba? I love it. Nakikita niyo yan? Kagabi kasi, nag-apply ako nito and hindi ito yung malimit ko ginagamit. Kaso lang, sabi ko, mukhang maganda to. So, tatlo yung pinadala nila sa akin. I love it, mga mi. Tatlo yung pinadala nila sa akin. Eto kasi guys, step by step ko sasabihin sa inyo kung paano ko nga ba ginagamit itong dalawang to. Paano ko ginagamit itong mga mima. Sa umaga, maghihilamos kayo. Naghihilamos ako. Okay, sige, ito. Naghihilamos ako gamit ito. Sa umaga, naghihilamos ako gamit ito. And then pagkatapos, nag-a-apply ako nitong aking Baby Face Facial Cleanser. Hindi mawawala sa akin to. Ito kasi yung talagang best friend ko na to dati pa. And then pagkatapos, nag-a-apply ako nito. Pero dahil mahal to, bihira ko siyang gamitin. Diba, nakaka-lighten to, nakaka-brighten ko to, nakakatanggal siya ng wrinkles, nakakatanggal siya ng, basta nakakaganda ng texture ng balat. Dahil mahal nga to, bihira ko siyang gamitin. Eto ngayon. Talaga naman, mga mi, ito yung ginagamit ko ngayon. Moisturizer talaga ang number one nating dapat gamitin, mga mi. Alam nyo ba, after natin gumamit ng moisturizer, dapat gumamit tayo ng sunscreen, mga mima. At ang sunscreen, napaabot ang sunscreen ko yung Julian sunscreen dyan sa lalagyan. O, di ba, nag-utos pa. Nalimutan ko kasi kuhanin. Yung kasing kulay ng damit mo na eh. Ayan na. Ang tagal. So, ayan siya guys, moisturizer talaga. Yan yung pinakamagandang gamitin. Lalo na kapag umiidad-edad ka na, mga mi, kailangan nyo talaga mag-moisturizer, coconut. Ito ay maganda siya, Mima. Deep hydrates and moisturizes and brightening and whitening talaga siya. Whitening din siya, Mima. Kita nyo naman, as in niyog talaga yan. 198% niyog siya. Natural fresh, natural formula. Natural talaga siya, Mima. Unorganic talaga siya, mga Mima. And this is from DW. DW siya, mga mi. Ito yung nagustuhan ko, mga mi. Ang dami niyang laman. 300 grams siya, guys. Syempre, papakita ko sa inyo. Guys, eto ha.
Pag naghilamos ka, magsasabon ka, kung ano man yung sabon na gusto mo. Pagkatapos, mag-toner ka, kung ano man yung toner na meron ka. Kasi ako, best friend ko yung toner ko ng Baby Face. And then, RDL pala, RDL. And then, pagkatapos, maglagay ka na nito. Pero kung gusto mo naman, mag-serum ka, pero ano lang yun, optional lang yung serum. Kasi ako, nagsiserum din, pero dahil mahal nga yung serum ko, ito yung malimit ko ginagamit. Araw at gabi ko to siya ina-apply, mga mima. Araw at gabi. Kasi maganda talagang kinalabasan, mga mi, kapag nag-a-apply kayo. Alam mo yung pagkagising mo, <gasps> oh, di ba? Ganon siya, mga mi. So ngayon, after nyo mag-apply nito, ganito siya, mga mi, ang laman. Amoy niyog talaga to, guys. Amoy niyog. Ayan. Ay, ganyan siya, mga mima. And then, syempre, may applicator yan. Nasaan na yung applicator ko? Oh. Tada! <gasps> May applicator siya. Ay, na nahulog. Please, pakitanggal. O, di ba? Puro utos na ako ngayon. Grabe. Ayan. So, ito ngayon siya, guys. Ganito siyang pag-apply. Ganyan. Ganyan. Mag-apply-apply tayo. Hindi naman ako naglalagay ng makeup eh. Alam niyo ba, guys, kung gusto niyo talaga ma-achieve yung magandang ano, alam ko yung iba sasabihin magpapa-facial, magpa-derma. Alam ko yung iba sasabihin magpa-facial, magpa-derma. Hello. Hindi na ako gumagastos ng pa-derma-derma na yan. O, ayan o. Yan lang naman. Hindi naman kasi siguro balat kalabaw yung mukha ko. Huy, char, joke lang yun. Pero oo, maganda talaga magpa-derma. Hindi ko naman inaano yung pa-derma-derma. Pero sa mga walang pera, walang budget magpa-derma, ganito lang gawin natin. Eh, kailangan consistent lang din po talaga kayo sa pag-a-apply. O, di ba? I love it. Ang ganda talaga nito, guys. Napaka-moisture nito sa balat natin. Oy, kayo mga may edad na, mga matatanda, o sabihin na natin matatanda, tanggapin niyo ng matanda kayo. Ako nga, tinatanggap ko ng matanda ako. Kaya nga talaga naman pinupuno ko yung pagmumukha ko ng moisturizer. Kasi naman kapag umiedad na tayo ay nagkukulang na tayo ng collagen o hydration ng ating balat. Kaya kailangan nating dagdagan ng hydration o moisturizes ang ating balat. Kagaya na lang nitong ginagamit ko. O, 'di ba? Syempre, kailangan natin ng moisturizer kapag nagda-dry-dry na yung balat natin. Ano ba, kumalat siya. So, ayan siya guys, ganyan siya. Naghilamos naman ako bago humarap sa inyo eh. <laughs> Ayan, naghilamos ako. So, ayan. Alam ko naman yung may mga, hindi naman masamang magpa-derma, basta may budget lang. Pero pag low budget tayo, katulad ko, hampas lupa, eh, kailangan mag-consistent lang tayo sa pagani-ganito. Pero kahit naman hampas lupa ako, eh, <laughs> char, joke lang, wala akong masabi. Wala akong may dugtong doon sa sinasabi ko. So, ayan, mga mima, sa mga matatanda dyan, tanggapin yung matanda kayo, ha. Huwag kayo magagalit sa akin na tinatawag ko kayo matanda. Kasi may iba talaga, pag tinatawag na matanda, nagagalit talaga. Pero ako, hindi naman ako nagagalit pag sinabihan ako matanda. Oo, matanda na kasi ako. Kailangan natin tanggapin yun. Kasi pag hindi mo tinanggap yun, may stress ka lang. Lagi ka sasabihan matanda, di ba? Lalo ka aasarin kasi. So, ayan siya, mga mima. Patuyuin mo lang yung ganyan. Patuyuin niyo lang siyang ganun. Pag natuyo-tuyo yan, mga mi. Ayan, habang pinapatuyo ko yan, ganito ginagawa ko. Ganito ginagawa ko, mga sisi ko. Habang pinapatuyo ko yan, ganito yung ginagawa ko. Ano ba? Ayaw sumara.
Huy! Ayaw sumara. So, ayan, ilapag muna natin dyan kasi nakakaistorbo siya. Ayan, habang pinapatuyo ko yan, gagamitin ko, ere. O, diba? Ayan, may nakalagay dyan, clean, moist, EMS. Yung EMS na yon, yun po yung mababanat yung ating face. Ayan siya, ganyan siya mga mima. Ayan. Dagdag ko lang dyan yung kulay red. And yung kulay blue na yan, acne purification. Oh, saan kayo dyan? Wait lang, dito muna tayo sa kulay red. O, diba? Pag EMS mga mima, may magugulat kayo, parang kinukuryente kayo. Lalo na kapag may mga maraming kulukulubot o wrinkles na yung face nyo, magugulat kayo, binabanat yung ganun, parang kinukuryente. <gasps> Magugulat kayo mga mi. Lalo na yung ganito natin, maraming kulukulubot. Kaya kailangan, pag ganun siya ha, pag ganun ang pag-apply. So, ganito ko ginagamit yung aking coconut soothing gel. Ayan. I love it, mga mima. O, diba? Yung device na to, maraming bumibili nito. Ayan. Galing sa mga friends ko sa Facebook. Nag-viral kasi yung video ko nito. So, marami akong nabenta nito. So, kung gusto nyong benta nito, guys, at kapag sa link ko kayo bumili dyan sa ating comment section, may link nito, ilalagay ko. Kapag sa akin kayo bumili, mas mura, mga mima. Alam niyo kung bakit? Siyempre, yung nagpadala sa akin nito, galing sa kanila, yung bibili nyo. Dahil parang authorized na tayo magbenta. Sila nagpadala nito, hindi ko binili to, sila mismo yung nagpadala. Sponsored nila to, kaya mas mura na talaga kapag nasa video ko kayo bumili. Siyempre, si Cecilia yon, char, charot. Pero totoo yun mga mima, mura talaga. 1,000 mahigit to dati, 1,300 ata. Pero ngayon, makukuha nyo lang siya ng 800 plus sa aking link mga mima. So ayan, habang pinapatuyo ko, ganyan siya mga mi. Habang pinapatuyo ko, daldal ako ng daldal kung ano-ano. Pero hindi ako nagdadaldal pag ako lang mag-isa. Ngayon lang ako nagdadaldal kasi nga kaharap ko kayo. Guys, grabe, napakalambot sa balat ng moisturizer na ito at napaka, mag-clearer talaga yung skin nyo. Pagkatapos, ay, kailangan nyo pa ba magpalagay ng ano dyan? Para lumapad masyado. Ang nakakaliit ng face to, mga mima, namamassage at napapaganda nito ang pagsisirculate din ng dugo natin sa face. Alam niyo na, massager. Yung EMS yung ginagamit ko, ayan, nagbe-blink siya. Medyo ginaganon <laughs> yung mukha ko. Nakakatanggal yun ng wrinkles. Naka-purify ng acne. O, diba? Matagal na ako gumagamit ito, guys, at talagang tinuloy-tuloy ko dahil nakikita ko, ah! Maganda, ha? So, ayan, tinuloy-tuloy ko na siya. And then, mataba ako ngayon, guys. Large size na nga ako ngayon. Dati medium ako eh. Pero ngayon, large size na ako. Pero guys, hello, kita nyo pa ba konti yung panga ko? Yun kasi yung importante eh. <laughs> Oo, yung medyo kita pa yung panga. Dahil kapag hindi kita yung panga mo, ay bilog-bilog na talaga yung mukha ko. Pwede na akong ilagay sa bilog-bilog display sa New Year. Ayan. So, ayan siya guys. Pag natuyo-tuyo na talaga yan, Pag natuyo-tuyo na talaga yan siya, mga mima, ay, kailangan nyo mag-sunscreen. Grabe, ang dami. So, patayin na natin. Ang daming mga nagtatanong sa akin kung ano ba raw talaga ang ginagamit kong sunscreen. Huy! Mami! Lagi ko sinishare sa inyo yung sunscreen ko. Ayan lang naman, oh. Oh, panibago ko na to, yung aking sunscreen. Siyempre, patuyuin natin yan bago tayo mag-apply ng sunscreen. Ganon yung ginagawa ko, Mima. Hindi ko na binabanlawan yung moisturizer ko. Oo, pag natuyo yan, lalagyan ko lang siya ng sunscreen.